Nitong mga nakalipas na buwan, isa sa naging mainit na paksa online at laman ng mga balita ang tungkol sa di umano'y espesyal na ugnayan na namumuo sa pagitan nina Mark Herras at businessman-singer na si Jojo Mendrez. Ngunit ang koneksyon nila sa isa't isa ay mas lalo pang naintriga nang umabot ito sa pagsasampa ni Jojo ng grave threat complaint laban kay Mark. The Philippine Showbiz List presents detalye sa kaso na isinampa ni Jojo Mendrez versus Mark Herras. Jojo and Mark's rumored romance. Ang espekulasyon tungkol kina Jojo at Mark ay nag-umpisa matapos na kumalat sa social media ang mga litrato at video nila na magkasama sa isang hotel casino sa Parañaque City noong February five, twenty twenty-five. Ngunit ang pang-iintriga sa kanilang dalawa ay agad na pinabulaanan ng kampo ni Jojo. Sa inilabas na official statement ng kanyang talent management, inihayag na ang mga larawan ng kanilang artist ay isang malisyosong content. Giniit nila na magkaibigan lamang sina Mark at Jojo at walang iba pang ibig sabihin. Ganun pa man, sa kabila ng paglilinaw na ito, ang lalo pang pag-ugong ng kanilang tunay na ugnayan. Sa media conference na ginanap noong February seventeen, sorpresang sumipot sa album launch at contract signing ni Jojo sa Star Music si Mark. Habang kinakanta ni Jojo ang bago niyang single na Nandito Lang Ako, laking gulat ng lahat nang biglang tumakbo si Mark patungo sa kanya, yumakap at hinalikan siya sa pisngi, pagkatapos ay binigyan siya ng isang bouquet of flowers. At sa isang interview ng February twenty-four, tinapos na ni Mark ang issue tungkol sa kanila ni Jojo. Ayon kay Mark, baka nakakalimutan ng iba na pinalaki siya ng mga magulang niyang parehong kasapi ng L G B T Q community, kaya't hindi nakikita bilang masama o malaswa ang mga bagay na may kaugnayan dito. Jojo ended his collaboration with Mark. Bagamat may ilang naghinala na gimmick lamang ang pagkikita nina Mark at Jojo, sinakyan pa rin ito ng ilan at ginawa ng anggulo na tila may namamagitan sa kanila. Noong March twenty-five, nagpatawag ng media conference si Jojo kung saan ay kasama niyang humarap ang kanyang managers. Dito ipinaliwanag ng manager ni Jojo na si David na nagkaroon sila ng verbal agreement kay Mark para makipag-collaborate sa promo ng kantang Somewhere in My Past. Ngunit walang napag-usapang espesyal na kondisyon bukod sa trabaho at hindi rin nila tinalakay kung magkano ang kabuoang bayad kay Mark. Tuwing darating daw si Mark sa kanilang mga proyekto, may honorarium itong matatanggap, ngunit hindi nila binanggit ang eksaktong halaga. Nilinaw nila na hindi ito talent fee dahil hindi fixed ang presyo at sila ang nagdidesisyon batay sa sitwasyon. Nilinaw naman ng kampo ni Jojo na hindi pera ang issue sa kanilang relasyon ni Mark. Ang pangunahing layunin anila ng presscon ay upang tapusin ang mga issue tungkol sa Marjo collaboration. Muli ding nilinaw at ipinagdiinan ni Jojo na hanggang sa collaboration lang ang naging ugnayan nila ni Mark. Hindi raw umabot sa isang romantic relationship. Taliwas sa iniisip umano ng karamihan, lalo pat alam ng publiko na may pamilya si Mark.
At sa biglaang pagpasok naman sa eksena ng kaibigan at kapwa Starstruck alumnus ni Mark na si Rainier Castillo. Ayon sa kanila, may bayad din si Rainier tuwing may appearance itong may kinalaman sa promo ng kanta ni Jojo na Nandito Lang Ako. Pero hindi raw ganun ka-demanding si Rainier kumpara kay Mark dahil may ilang lakad daw na wala naman silang ibinibigay rito. Jojo's camp on Mark's alleged debt. Sa nasabing press con, binunyag din ng kampo ni Jojo ang dahilan ng pagkasira ng samahan nito kay Mark. Nagsimula raw ang lahat ng umano'y umutang ng pera si Mark kay Jojo bukod sa mga ibinibigay na honorarium dito. Naipon daw ang mga inutang ni Mark at umabot ng halos isang milyong piso. Pero dumating na sa puntong may mga pagbabanta na raw si Mark para lamang makautang ng pera. Ayon sa manager ni Jojo, may mga pagkakataong nagsabi raw si Mark na kapag hindi ito pinahiram, baka magpakamatay na lang ito. Bilang patunay na totoong sinabi ito ni Mark ay nasa messages pa rin daw ito. Nag-alala daw si Jojo sa mga sinabi ni Mark, kaya't nagdesisyon siyang ipagbigay alam ito sa kanyang team. Ayaw raw niya na maging dahilan ng masamang pangyayari kay Mark. Ipinangako naman daw ni Mark na babayaran din siya, kabilang sa mga inutang nito ay three hundred thousand pesos para sa pagpapagawa ng bahay at seventy thousand pesos para sa isang restaurant sa Shutter. Ayon sa kampo ni Jojo, hindi naman silang huhusga kay Mark dahil nauunawaan na nagsusumikap ito para sa pamilya niya. Idiniin din nila na walang kapalit ang pagpapahiram ng pera ni Jojo. Hanggang ngayon ay hindi raw nila sinisingil si Mark sa mga utang nito. Pero may sinasabi pa raw si Mark na pinagbabanta ang may gagawin sa bahay ni Jojo kung maiitsapwera ito dahil nandiyan na si Rainier. Pero ang pinakasukdulan daw na ginawa ni Mark ay nang iniwan nito si Jojo sa Star Awards for T V noong March twenty-three. Magkasama silang dumating sa Dolphy Theater at ang usapan ay dalawa sila magpipresent ng isang special award na inisponsor ni Jojo. Pero dahil matagal pa ang paghihintay, iniwan daw ni Mark si Jojo at ang paalam ay magsi-C R lang. Ngunit ayon kay David, ikinuwento niya na nang pumunta si Mark sa kanya, sinabi nito na kailangan niyang umalis dahil may importanteng bagay na kailangang asikasuhin. Sinabihan naman daw niya si Mark na may commitment siya sa proyekto at may advance payment na sa kanya kahit na hindi naman ito kinakailangan. Ginawa daw nila ito upang matulungan si Mark dahil madalas itong sinasabi na kailangan niya ng tulong at sila na mismo ang nagpapadala ng pera rito. Ngunit sinabi lang daw ni Mark na kailangan niyang umalis at hindi pinaliwanag sa kanila kung ano ito. Mabuti at napakiusapan daw nila si Rainier kung pwede itong pumalit kay Mark. Kaya ang nangyari, si Mark ang kasama ni Jojo na dumating sa Star Awards. Pero pagdating sa pag-present ng award ay si Rainier na ang kasama nito. Pagkatapos ito, sinabi ni Jojo na nag-text daw siya agad kay Mark upang ipaalam na tapusin na nila ang kanilang collaboration. Nagpasalamat daw siya sa lahat ng kanilang pinagsamahan. Ngunit sinabi niyang mahirap kapag sa oras ng pangangailangan, wala kang matatakbuhan. Binigyan pa niya ng paalala si Mark na mag-iingat lagi. Mahaba raw ang text message niya pero sinagot lang daw siya ni Mark ng thumbs up emoji.
Halata ang sama ng loob na nararamdaman ni Jojo dahil wala naman daw siyang ibang hinihingi kay Mark. Sinabi niyang hindi siya nagsingil o nag-usap tungkol sa pera, kaya't hindi niya maintindihan kung bakit nagalit si Mark at hindi nagpaalam ng maayos. Ayon kay Jojo, madali namang magsabi ng may emergency at magpaalam ng tama, ngunit hindi ito ginawa ni Mark. Sa huli, nilinaw muli ni Jojo na wala silang romantic relationship ni Mark. Itinanggi rin niyang gimmick ang desisyon niyang tapusin na ang kanilang collaboration. Jojo files grave threat complaint against Mark. Kahit tinuldukan na ni Jojo ang collaboration nila ni Mark, lumalabas na hindi pa pala tapos ang issue sa pagitan nila na umabot na nga sa pagsasampa ng kaso. Nitong nakaraang weekend, lumutang ang balitang pagbablotter ni Jojo kay Mark matapos itong namataan sa Kamuning Police Station ten EDSA, Quezon City. At itong Martes ng hapon, April one, bumalik si Jojo sa police station kasama ang kanyang dalawang managers at legal counsel. Base sa inilathalang ulat ng isang news site, tuluyan na ngang sinampahan ng kasong grave threat ni Jojo si Mark. Sa kopya ng sinampaang salaysay ni Jojo, detalyado niyang ikinuwento kung paano nag-ugat ang kanyang reklamo kay Mark. Nabahala daw si Jojo kasama ang kanyang Accused Entertainment Management Team sa biro ni Mark na susunugin ko ang bahay mo kung iitsapwera mo ako. Sa bahagi ng salaysay ni Jojo, sinabi niyang dahil sa matinding pagbabanta ni Mark, agad niyang naisip na humihingi na naman ito ng pera mula sa kanya tulad ng ginagawa nito noon upang manahimik ito at hindi siya takutin o gambalain. Dagdag pa ni Jojo, ang perang ibinigay niya kay Mark ay walang anumang kapalit. Inamin din ni Jojo na ipinarating niya sa media friends ang ginawang ito ni Mark sa kanya para ma-aware na may ibang taong nakakaalam sa birong banta sa kanya. Umasa din siya na makikipag-ugnayan sa kanya si Mark para mag-usap sila kung bakit siya iniwan sa nakaraang P M P C Star Awards for T V. Pero ilang araw na nakalipas ay hindi ito nagparamdam. At para sa kanyang peace of mind, ayon kay Jojo, ito ang dahilan kaya ipinablotter niya si Mark kasabay na rin na pagsasampa ng kasong grave threat. Sinabi naman ng manager niyang si David pagkatapos pinirmahan ni Jojo ang affidavit dito sa police station, formal na nilang isasampa ang reklamong grave threat sa Quezon City Hall of Justice ngayong April two. Hindi naman nagbigay ng anumang detalye na si Jojo dahil ipinauubayan na niya ang lahat sa legal counsel niya. Pero nalulungkot siya na humantong sa ganitong sitwasyon ang lahat at wala rin siyang mensahe para kay Mark. Mark reacts to Jojo's allegation. Sa mga alegasyon ng kampo ni Jojo laban sa kanya, agad naman nagbigay ng kanyang pahayag si Mark. Sa pamamagitan ng mensaheng ipinadala niya sa T V five reporter na si M J Marfori, sinabi niyang hindi siya apektado sa mga alegasyon at marami anyang tao ang mas sikat pa kesa sa kanya. Pinasabi din ni Mark na ang mga isyu na itinataas ay tila walang kabuluhan at puro katarantaduhan. Binanggit ni Mark na hindi niya ugali manakot ng tao at kahit na may mga isyu laban sa kanya, mas pinipili niyang mag-focus sa pamilya at trabaho.
Dagdag pa niya, hindi siya ang tamang tao para isama sa issue at hindi niya ito papatulan. Sinabi rin niya na mas pipiliin niyang maging mas mabuting tao, kaya't hindi na siya magsasangkot pa sa mga isyong ito. Binanggit ni Mark na ito na ang huling pagkakataon na sasagot siya sa isyong ito. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!